Ayan, good morning everyone. Magandang buhay mga manay. Ayan, madami siyang bunga. Yung bataw. Sa amin dito sa Bicol, bataw. Ayan, sa bahay kubo. Mag-harvest muna ako. Ayan. Madami kasi siyang bunga. Kunin ko na. Ayun oh, ang dami. Ayun oh. Wait lang. Zoom natin yung ano, bunga niya. Ayan oh, madami. Yung sa taas, papakuha ko na lang sa asawa ko. Tapos yung iba, ayan. Yung mga pang, pangtanim, meron na din. Ayan oh. Pakuha ko na din yan na may, medyo may ano na, magulang na. Doon sa taas, oh, madami. Yung kukuhanin ko lang yung dito sa baba. Wait. Ayan oh. Sa yun. Yun, dami. Kuha muna ako saglit. Ito, kukuhanin ko na ito. Masarap to, gataan na may ano, lagyan ko ng sili. Ayan.
Dako na ang rambutan, no?
Ayan. Madami na siya, oh. Tama na to.
Dako naman ang lansones ng.